Matagal ko 'tong inaral, ilang taon din akong nakinig. Gusto kong maging kaanib sa Iglesia ni Cristo.
I ended up with only one religion on my list, and that is Iglesia Ni Cristo.
Pagtawag, A Convert Story.
Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome po muli sa ating programa, Ang Pagtawag, A Convert Story. Ako po ang inyong lingkod kapatid na Mar Oriondo at samahan po ninyo kami sa may kalahating oras na pagbabahagi ng mga natatanging istorya ng ating mga kapatid na minahal at ipinagmalasakit po ng ating Panginoong Diyos buhat ng tawagin sa loob ng Iglesia ni Cristo. Bago po tayo magsimula, ay binabati ko po muna lahat po ng nakikinig sa ating programa ngayon. Napapakinggan po tayo sa I N C Radio D Z E M nine five four kilohertz. Napapanood din po sa I N C Radio YouTube channel at sa I N C T V. Kumusta po kayong lahat? At hindi na po natin patatagalin pa. Ang makakasama po natin ngayon ay ipakikilala po natin sa pamamagitan po ng video na ito na aming inihanda.
Si kapatid na Noel Cruz mula sa lokal ng Visayas Avenue, Distrito ng Sentral, ay masayahin at masigla sa pagtupad ng kanyang tungkulin sa Iglesia ni Cristo. Bilang isang negosyante naman, maayos niyang napapatakbo ang negosyo ng kanyang pamilya. Pero hindi rin siya nakaiwas sa mabibigat na pagsubok. Hinaharap niya ito ng may buong pagtitiwala sa magagawa ng nag-iisang tunay na Diyos na kanyang nakilala at sinampalatayanan buhat nang siya ay maging kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ating lubos na kilalanin si Ka Noel at alamin ang kanyang istorya ng Pagtawag.
At yan po si kapatid na Noel Cruz mula po sa lokal ng Visayas Avenue, Distrito ng Sentral. Good morning po, Ka Noel.
Good morning po, Kamar.
Kumusta po kayo?
Mabuti naman po.
Ka Noel, paano po kayo natawag sa Iglesia ni Cristo?
Kamar, um, mula bata po, ang pamilya ko kasi po ay puro Katoliko. Masasabi po ninyo na saradong Katoliko. Nalaman ko lang po ang iglesia nung ako ay twenty years old. Mula bata po ako, ah, grade school, high school, college, puro Catholic school po ako. Nalaman ko lang po ang tungkol sa Iglesia ni Cristo po nung nag-work po ako at napunta ako ng Bulacan. Pagdating ko sa Bulacan po, Ah, kasama po kasi sa hanap buhay ko po yung pamimili para sa isang tindahan po. Nag-grocery po ako. Sa pag-grocery ko po, may pinupunta ng isang suki. Sabi nga po, suki yung pong tindahan, yung supermarket po na yun. Meron po doon pinakakatiwala. Kasi this is Bulacan po, medyo ano po, maliit lang po, pero maano. Lagi siyang magiliw sa akin. Bumabati, good morning, kamusta na. Nung later on po, nalaman ko po, ah, iglesia siya. Nagbibigay siya sa akin ng pasugo. Sabi niya, basahin mo to. Doon ko po una nabasa tungkol sa iglesia. Ang binigay po sa niya sa akin, isang pasugo.
Malaki po ang kinalaman at naitulong sa inyo ng pasugo para po makilala ang Iglesia ni Cristo, Ka Noel.
Yes po, Kamar. Ah, binasa ko cover to cover po. Talagang nakita ko po din doon kasi pati yung mga directory ng Iglesia ni Cristo sa iba't ibang dako ng mundo, nakita ko po. Nakita ko kung gaano kalawak. Kasi hindi ko po alam talaga. Ang experience ko po sa iglesia, nakikita ko po, ah, mula bata kasi nakikita ko po yung lokal ng Bago Bantay. Tinawag ko, this was grade school pa lang po, maliit pa lang po. Tinanong ko sa mother ko, ba't hindi tayo nagsisimba dyan? Sabi ng mother ko, hindi tayo dyan. Every summer kasi noon, lagi kami nagbabagyo. Natutulog ako sa biyahe kasi nung panahon yun, eight hours.
Yes po.
eight hours to ten hours ang biyahe papunta ng Baguio. Pero tuwing didilat po ako, if kung pamilyar po kayo dun, pag magagawi po kayo papunta ng Baguio, along Tarlac, sa right side po ninyo, paakyat pala ng Baguio, makikita nyo ang kapilya. Lagi may kapilya kayong makikita.
May kapilya, yes po, along highway, ano po.
Along highway po. Nagkataon po nung pagkaka yun, tuwing aakyat kami ng Baguio, tuwing pipikit, pagdilat ko, lagi kapilya nakikita.
Nung lumalaki kayo bilang isang Katoliko.
Like I said, sarado ko, may pabasa po kami. Pati nanay ko po may pabasa. Ang laging tanong ko, bakit parang how many times do you have to repeat a particular prayer? Yung sign of the cross, meron bang enough times yan na dapat magka-cross ka? Ilang beses? O sige, pagpasok, kailangan cross. Eh, nakalimutan ko. So, I have to do it. Dalawang beses ko ba dapat gawin? Dapat ko bang uulitin? O sapat na yung isang beses lang? Tapos yung, bakit yung paulit-ulit? Kasi nagro-rosary kami gabi-gabi. Nakasanayan ko po, pamilya, lagi kami nagro-rosary.
Yun, yun po yung tinatawag na dasal eh.
Inaamin ko po, yan. Um, more repetitious na memorize lang.
So exposed po kayo sa rituals.
Yes po.
Exposed po kayo sa talagang ginagawa ng isang Katoliko.
Nung bata po kasi ako, more of, I was born ng martial law era.
Okay?
Ah, ang pangarap ko kasi noon, I wanted to serve. I was dreaming of being a priest or a soldier. Ang hangarin ko po, maglingkod.
Pero dahil nung panahon na yun, <laughs> martial law, medyo magulo po, ayaw pumayag ng nanay ko. So, hindi ko natuloy. I ended up business courses, ah, psychology po, nag-pre-law po ako nung college ko po. Nung mga eighteen years old po ako, nagsama ako, nakantyawan ako ng kaibigan ko, ng high school friend ko. Kita kami, punta kami, gumala kami sa isang mall. Sabi niya, samahan mo ako, mag-a-apply ako isang ano, ah, fast food. O di, sinamahan ko siya. Turned out, ako yung natanggap. Out of one hundred applicants, ako natanggap, siya hindi. From there, ah, nakita po ng father ko na medyo mas hiyang ako.
Mm.
Mapapakinabangan ako sa negosyo. Ah, pagdating ng twenty years old, nagkaroon na pinalad po kami, nakuha namin kontrata na sa amin po umupa ang ilan government agencies, and this was in Bulacan. So sabi niya, mag-resign na ako sa company po, sa fast food, tumulong na ako sa kanya.
And then that was the start of it and the rest was history.
That's it. Yes, sir. Yes po.
Okay, balikan po natin yung time na nakilala na po ninyo ang Iglesia Ni Cristo.
Po, nabanggit ko po yung katiwala doon sa supermarket na pinupuntahan ko. Nahikayat niya ako, sumama ako, sumama ako. Eh, I admit, nung pagkakataon kasi doon, uh, there was an instance na nag-grocery ako. Kasi po, everyday, nag-grocery ako everyday, na may bagong cashier. Sa kanya, ako yung first customer niya on her first day. Eh, nagkamali siya ng punch. So, pinuna ko siya, nahiya siya, namula. Tumakbo siya, nagtago. So, kinausap ko nung katiwala. Yung sinasabi ko naging close ako. Eh, pamangkin pala niya yun. Kaya po, ang nangyari, uh, pasensya ka na sa pamangkin ko, pero yun, eh, ngayon lang siya na-expose. Eh, unawain mo na lang. So, tinanong ko, nakita ko, ganun ba sa iglesia talaga? So, sabi sa akin, nung tiyahin niya, ng, ng Nana Bining, I call her Nana Bining, na sumama ka sa akin minsan. Umattend ka sa pagsamba. Lokal po ng Balagtas, Bulacan.
Opo.
Unang-unang kong pagsamba. Eh, admit po, Kamar, ang naging unang comment ko po sa pagpasok ko sa kapilya ng, ng Iglesia Ni Cristo, maayos. Bakit ganon? Hiwalay ang babae sa lalaki. Ayun, tapos binati po ako eh. Hindi ako kilala nung diakono doon sa labas. Good morning po. Welcome po kayo. Naramdaman ko po na, wow, hindi ako kilala, Noon lang ako nakita pero he said, "Good morning po. Welcome po." So pagpasok, nakinig po ako. Nakinig ako sa leksyon, nakita ko, I saw, I felt iba. Why? Tahimik. Nakita ko lahat. Nakikinig, lahat. Pag awit, pag it was singing of hymns, kita mo lahat, awit. Ramdam na ramdam ko, I didn't even know the lyrics. It was my first time, but I saw myself, I was reading it, I was singing to it. It felt different. Tapos nagkataon sa leksyon, I, I don't remember the exact lesson. But I felt the conviction. I felt kung paano yung pagturo ng leksyon, kung paano ramdam na ramdam mo ang pananampalataya na totoo ang sinasabi niya. And that got me curious.
Ka Noel, malaking bagay po na yung mga nakasalamuha po ninyo, mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Kung mapapansin po natin, very approachable po sila, no?
Magiliw.
Yes.
Mararamdaman niya, kumusta ka? Okay ka lang? O ano naging, maano po, yung asikaso.
At, at malaki, malaking bagay po sa inyo yun na hindi kaanib sa Iglesia ni Cristo na maramdaman ninyong you belong.
Yes po.
Maramdaman po ninyong welcome kayo sa Iglesia ni Cristo.
Opo. No, no, no judgments po. No, no other questions. They didn't even ask kung anong, anong pananampalataya ko, anong paniniwala ko. They said, just said, welcome ka.
And that is what we are telling sa mga hindi pa po kaanib sa Iglesia ni Cristo na welcome po kayo sa Iglesia ni Cristo. Pwede nyo pong i-approach ang mga kapatid, ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Pwede po silang magpunta sa mga kapilya o sa lokal. And then magtanong sa mga kapatid kasi uh, with open hearts na po, sasagutin po namin kayo, aasikasuhin po namin kayo, kung ano man po yung kailangan po ninyo sa Iglesia ni Cristo.
After that po, kasi na pag nag-iglesia ka, mag-aaral ka. Hindi yan, o sige, gusto mag-iglesia, iglesia ka agad. So may, ay, yung tinuro po, nag-aaral po ako, ang nag, uh, manggagawa po yung nagturo sa akin, isang manggagawa. May notebook po ako.
Okay.
May notebook ako, tas I took notes. Kung bawat phrase na sinabi po niya mula sa Biblia, Nililista ko. Ang paraan ko po, lista na ano, tapos kung ano yung ibig niya sabihin. Yun ang ginawa ko po. And when I got home, I checked it out. It got the better of me. Eh, nakita ko nga po. Totoo po, sakto. Word for word. Walang dinagdag, walang binawas. Eksaktong-eksakto.
Ano po ang aral na nakahikayat sa inyo, nakatawag po ng pansin sa inyo sa Iglesia ni Cristo?
That there is only one true God. Iisa ang Panginoon Diyos natin. Um, nung nasa college po ako, uh, Catholic school po ang, pinag- uh, ang nag-aral po ako. May isang exam po kami. Ang exam po na yun, explain the Trinity. Yung tatlong persona sa isa. Umaamin po ako, Kamar, naka one, isang buong pad paper sinulat ko.
Na-explain nyo ng ganun yun?
One whole page ng pad paper.
Okay.
I got an A.
Yes.
Perfect. Pero I admit, wala akong, uh, eighteen po ako noon. eighteen years old. Kung ano-ano lang sinulat ko. Pinaikot-ikot-ikot ko lang. And I still got an A. So that was eighteen, when I was eighteen. Sabi ko, why? I didn't, ako mismo nagsulat, hindi ko naintindihan. <laughs> Hindi ako kung ano sinulat ko.
Kaya po ang tanong ko sa inyo, naipaliwanag ninyo that long?
Kaya nga, pa- paano nangyari?
<laughs>
Paano nangyari na ako mismo nagsulat, hindi ko naintindihan sinulat ko, then I still got an A? Nandun lagi yung tanong. It's always been there po eh. Why?
Pero sa Iglesia ni Cristo,
Ang doctrines po ng Iglesia ni Cristo is based solely on the Bible. Walang dinagdag, walang binawas. Everything is sa Bible.
malinaw po na lahat ng aral nasa Biblia.
Yes po.
Gaano po kahalaga yon na makilala ng tao ang Ama na iisang tunay na Diyos?
Hindi po pwedeng hindi natin bigyan ng pinakahalaga yon eh. Yun ang pinaka-importante sa lahat. Kasi po, if you, paano po, hindi mo po pwedeng tatlo sa isa. Hindi mo pwedeng pito sa isa. O ano man number yan. Kasi po, kung hindi tayo magtitiwala sa Ama at hindi tayo sumasampalataya na may iisang Diyos lang, paano ka maliligtas?
And that's the point. Yan po ang sinabi ng Panginoong Hesukristo. Makilala ang Ama na iisang tunay na Diyos at yun po ang ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan at kaligtasan. That's the main point. Anyway, marami pa po tayong pag-uusapan. Uh, wag po muna kayong aalis. Magbabalik po ang Pagtawag, A Convert Story, pagkalipas lang po ng ilang paalala.
Nakikinig kayo sa Iglesia Ni Cristo Radio, D Z E M nine five four, ang tinig ng katotohanan.
Nagbabalik po ang Pagtawag, uh, Convert Story. Ang kausap po natin ngayon ay si kapatid na Noel Cruz mula po sa lokal ng Visayas Avenue, Distrito ng Sentral. Sa awa at tulong po ng ating Panginoong Diyos, sa Iglesia ni Cristo nakilala ni Ka Noel ang iisang tunay na Diyos na dapat pong kilalanin at paglingkuran ng tao. Naunawaan po niya, malaki kinalaman nito sa ikapagtatamo ng kaligtasan. Balikan po natin si Ka Noel. Ka Noel, good morning po.
Morning po.
Nung dinodoktrinahan na po kayo o nung nasa proseso na po kayo ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo, yun na po ba ang pagkakataon na nakapagpasya na kayo, magpapatuloy kayo hanggang sa kayo ay mabautismo?
Nung una, I had my doubts. Kasi po, ah, taga dito po sa Maynila. Tapos yung doktrina po at pagsamba ko una nasa Bulacan. So malayo, nandyan yung sinasabi mahirap. Pero tuwing sasamba po ako, tuwing makikinig ako ng doktrina, lalong tumitibay yung pananampalataya ko.
At ang pananampalataya po kasi talagang nagmumula yan sa pakikinig ng mga tunay at dalisay na aral ng ating Panginoong Diyos.
Yes po.
From that point po, uh, nabautismo kayo. Kailan po kayo nabautismo?
Ah, nabautisman po nung July twenty-two, nineteen ninety-four.
And kailan naman kayo lumusong sa buhay may asawa?
December six, nineteen ninety-seven. Uh, napangasawa ko po ay si kapatid na Rosel Siliano. Ah, nauna po siyang natawag sa akin sa loob ng iglesia ng isang taon. Pareho po kaming convert. nineteen ninety-four kami nagkakilala, kinasal po kami ng nineteen ninety-seven. Nagsama po kami hanggang, ah, February seven, twenty twenty. Ah, kaya ko po nasabing nagsama po kami hanggang twenty twenty lang po kasi namatay po siya noong February seven, twenty twenty because of, ah, uterus, cancer of the uterus po. Ah, hindi kami binayaan po ng anak dahil po sa sakit po niya. Napakasipag po yung asawa ko po yun at mananampalataya. Masasabi ko po na, ah, isa siyang huraran po kasi ang pananaw po niya, kung may mga pagkakataon na nahihirapan po kami, kahit ako po nabibigatan, siya po yung Sisikuin ako. Ano ka ba? Halika, manalangin tayo. Siya pa yung nagpapaalala sa akin. Siya pa yung mananalangin kami. Kaya yung panata po, hindi nawala sa amin yun. Hanggang sa huli. Hanggang sa umabot sa pagkakataon kasi inoperahan po siya para tanggalin yung, uh, yung cancer po niya. We did our devotional prayers every night po bago matulog.
Opo.
Paggising sa umaga, pag aalis kami, may panat-, may panalangin din po kami.
We're not saying po na kapag ka naging kaanib sa Iglesia ni Cristo, mawawala yung problema.
Ay, hindi po.
Malinaw po sa atin na habang nandito po tayo sa daigdig, talagang haharap tayo sa iba't ibang mahihirap na sitwasyon at problema.
Yes.
Yun po ang pinagdaanan ninyo. At malaking bagay po, nabanggit ninyo kanina ang asawa ninyo para maging matatag din po kayo sa gitna ng mga pagsubok, ng mga problema. Nauunawaan ko po, nararamdaman ko po, Ka Noel, malaking kawalan po yung pagkamatay ng inyong asawa at mahirap po sa inyo yun.
Put it this way po, mula nung nakilala ko siya nineteen ninety-four, nang kinasal kami ng nineteen ninety-seven po. Pinakamatagal namin naghiwalay was two months dahil nag-abroad po ako. Pero every day po yun. Every day from nineteen ninety-seven till twenty twenty, lagi kami magkasama. Sa bawat araw po na yun, pati anuman aktibidad, anuman pagsubok, kahit sa work, magkasama po kami. Kaya malaking bagay po na nandun siya. Kaya naramdaman ko nung nawala siya. Nung nawala po siya, hindi ko alam kung anong gagawin ko po. Kasi po nung nawala siya, this was February seventh, twenty twenty. The next month po, lockdown na po yun sa COVID. Ah, and halos masiraan ako ng bait. Kasi po, hindi ako makalabas. Nasa kwarto po ako. Ang nakikita ko lang gamit niya. Nakikita ko picture niya. Ang kinuhanan ko lang po, there was, there was one thing that I drew my strength from. Kasi lagi-lagi niya sinasabi. Kasi kahit po nung panahon pandemic po kasi, ginawa ng paraan ng pamamahala na hindi mawala yung mga pagsamba.
Yes, opo.
Sa bawat oras po na yun na kailangan ko po, dun po ako humugot ng lakas.
Kahit pandemya, tinanggap natin yung mga aral ng Panginoong Diyos na kailangan po natin.
Hindi ko po dadaan ang araw po na ang tinitingnan ko lang, iniintay ko po yung araw na makakapunta, makakasamba ako. Makaka, makakasama ko sa panalangin. Kasi po dun, dun po ako, namin ko po, sorry po, ah. Dun po ako na Araw ng kapayapaan po. Doon ako nangahawak kahit sa sarili ko lang po, kahit mag-isa po. Pag nananalangin po ako, luluhod po ako, mag-isa ako sa kwarto po. Luluhod po ako. Nanalangin ako sa Ama. Kakausapin ko po kasi wala akong makausap po eh. Hindi ko ma-, hindi ko malapitan pamilya ko po dahil hindi sila iglesia. Hindi nila maintindihan yung nahihirapan ako. Pero nung nandun po ako, sa bawat pagkakataon ng ano, nandun po yung kasama ko po sa pananampalataya. Kasama kong may tungkulin, kasama kong kapatid. Kamusta ka, Ka Noel? Kaya mo yan. Kahit text, kahit video call, kahit sa pagsamba, lagi, lagi nandun ang mga kapatid. Kaya hindi yung masasabing nandun po sila para sumuporta sa akin.
At hanggang ngayon po, yung lakas na kailangan ninyo despite na wala na dyan ang asawa ninyo para damayan kayo, lalo't may mga pinagdaraanan kayo, nakukuha po ninyo sa pagsamba at pagtupad ng tungkulin.
Ang bawat pagsamba po, bawat pagsamba, ang panalangin naman po lagi eh, huwag mabigo. Maramdaman. At masasabi ko, Kamar, kahit kailan, kahit kailan, walang pagsambang naging bigo. Personally po, at masasabi ko po kahit sa lokal, proud po ako na yun po ang lagi namin nasasabi po, mabiyaya ang pagsamba. Kasi po, ramdam na ramdam namin na nandun eh. You feel strong, your strength renewed. Yung pagpasok mo, nanlalambot ka, nanghihina ka, parang gusto mong sumuko. Pero nagkakataon sa pagsamba, yung leksyon na hinahanap, kung ano yung ituturo, kung ano yung problema mo, sakto. Pag sa, pagdating sa pagsamba, parang kinakausap. Parang, uy, yun ang sagot. Yun pala yun. Yung masasabi mo na lang, nasasabi ko po, personally, nasasabi ko, thank you. Kasi po, kung, kung pagsamba bago pumasok, seryoso, paglabas ko, masaya na ako eh.
Apo.
Okay na, okay na. Kaya na, kaya na.
Yan ang, yan din po ang sinasabi, tinuturo ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ng kapatid na Eduardo Manalo, na sa pagsamba po natin tatanggapin ng lakas na kailangan po natin para makapagpatuloy po tayo anuman po yung mga maaaring pinagdaraanan natin. Ka Noel, bibigay ko po sa inyong pagkakataon na anyayahan po natin yung mga hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo na maranasan din po nila. Maramdaman din po nila yung ganitong pribilehiyo yung tinatanggap natin mula sa Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo. And at the same time, Higit sa lahat yung pagtatamo po ng kaligtasan dahil ang nakilala po natin dito, yung isang tunay na Diyos. Sige po, anyayahan po natin sila.
Sa lahat ng nanonood ngayon po, ako ay nagsasabi po sa inyo, bigyan niyo ng pagkakataon. Alam ko po na madami nagpagkakataon, may lalapit sa inyo, hesitant po tayo na sumama o makinig. Pero ang hihingin ko po sa inyo, isang beses man lang po. Isang beses sumama kayo. Makinig po kayo, sumamba po kayo. Kung kaya po ninyo, dumalo kayo sa isang pagsamba. I- iukol po ninyo yung buong oras niyo, yung buong atensyon niyo sa pagkakataon na yun. Seryosohin niyo, i- i-focus po niyo. At sinisigurado ko po, hindi kayo mabibigo. Manalangin po kayo. Say a prayer while in the, in, in the church. Talk to God. And I will assure you po, He will hear you. He might not answer you now at that particular time, but He will answer you. He will give you the answer that you need, not, not what you want. At tignan po niyo, kung pwede po, ma subukan po ninyo. Subukan lang po ninyo.
Thank you so much po, Ka Noel. Maraming maraming salamat po sa pagbabahagi ng inyong natatanging istorya kung paano po kayo tinawag ng Panginoong Diyos. Ka Noel, bago po tayo pansamantala maghiwa-hiwalay ngayong umaga, baka meron po kayong gustong batiin. Go ahead po.
Doon sa mga kapatid po sa lokal ng Tabi at Tiaong sa distrito ng Bulacan West, at sa mga kapatid po sa lokal ng Visayas Avenue sa distrito ng Central. Sa aming destinado po, ang ka Albert Vis po, good morning po. At sa aming tagapangasiwa po, ang Kasenen Kapuno, good morning po. Maraming salamat.
Maraming maraming salamat po, Ka Noel. Ang nakasama po natin ngayon ay ang kapatid na Noel Cruz mula po sa lokal ng Visayas Avenue, Distrito ng Central. Narinig po natin ang natatanging istorya ng Ka Noel, kung papaano po siya tinawag ng ating Panginoong Diyos, ipinagmalasakit at minahal. At narinig din po natin na nanggaling po sa mabibigat na pagsubok ang Ka Noel. Pero sa kabila po ng mabibigat na pagsubok na yon, nananatili po siyang matatag, nananatili po siyang malakas at masayahin dahil po nararamdaman niya po ang pagsama ng ating Panginoong Diyos. Nararamdaman niya po ang kapangyarihan ng ating Panginoong Diyos, lalong-lalo na po kapag ka siya ay nananalangin, tumutupad ng kanyang tungkulin at sumasamba po sa ating Panginoong Diyos. Sana po ang panibago pong episode natin na ito ay nakapagbigay po ng inspirasyon sa bawat isa sa atin. Bago po tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay ay binabati, pinasasalamatan po natin ang mga nakasama po natin sa pagbuo ng programang ito. Sa I N C Radio po, ang mga Kuya Tech natin. Gayon din po ang I N C T V. At syempre, pasasalamat po sa nangangasiwat, nangunguna po sa atin sa C E B S I, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo. Higit po sa lahat na pinasasalamatan natin, ang ating pinakamamahal na kapatid, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Maraming maraming salamat po. May mga ganitong programa po na naibabahagi po natin ang mga natatanging istorya po ng ating mga kapatid kung paano po sila tinawag ng ating Panginoong Diyos, minamahal at ipinagmamalasakit sa loob ng Iglesia ni Cristo. Hanggang dyan po mga kapatid, lagi ninyo kaming samahan dito po sa Pagtawag, A Convert Story, tuwing Sabado po sa I N C Radio at gayon din po sa I N C T V. Maraming maraming salamat po.